Magre-record yan guys. Ayan. So ayan, nakapatay yung phone ko. Pero hindi alam na nagre-record pala yan, no? Hello mga lodicakes! So, welcome back sa aking channel, MakucezTV. So, for today's video guys, meron na naman ako sa inyong i-share na napakalupit na tricks. Yes, napakalupit na tricks na to, mga lodicakes. So, ayan mga lodicakes, 5K subscribers na ako. Kaya sobrang thank you ako sa mga subscribers ko dyan na parami tayo ng parami. At ito na nga, palupit ng palupit nung ituturo ko sa inyo guys. So, bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na sa akin kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Kung nanonood ka lang sa akin pero di ka nakasubscribe, please naman, pa-subscribe naman.
Okay.
Libre lang yan, walang bayad. Kaya mag-subscribe ka na. Mag-shoutout muna ako kay Aldrin Gandeza from Japan. Hello Lord, shoutout sa'yo. And then kay Menandro Gache, shoutout sa'yo from Baliwag, Bulacan. Thank you po sa laging pagnood sa akin. At oh, manood lang kayo lagi guys para meron din akong pangbigay na giveaways. Lagi kayong manood ng mga videos ko. At ibabalik ko rin sa inyo yung mga panonood nyo. So simulan na natin guys. So dito tayo muna pupunta sa Google Play Store kasi mag-i-install tayo ng application na yon. So, hey Google, open Play Store. Ayan, iutos ko siya uli sa aking assistant.
Opening Google Play Store.
Oh, alam ko na yung mga POV nyo. Mag-open din yung mga <laughs> kung naka-on yung Google Assistant nyo. Ayan, mag-open din yung ano nyo, yung Play Store nyo. Postahan tayo. <laughs> Narinig na naman yung boses ko. So, dito guys, sa search engine, ita-type dyan yung CCTV camera recorder. Recorder. Ayan. CCTV camera recorder. Patayin ko electric fan ng ingay. Ayan. CCTV camera recorder and then search. CCTV, ito yung itsura ng application guys ha. Ayan. CCTV camera recorder. Ayan yung pipiliin nyo. And then, install natin. Pero bago natin i-install, tignan natin yung downloads niya. Meron na siyang 1 million downloads. So, maraming tumatangkilik ng application na yan. Yung ratings niya guys is 4.4. And then, okay naman. So i-install na natin siya. Ayan.
Wait natin siya guys, ma-install. So ito guys ha, papangunahan ko na kayo. Itong ituturo ko sa inyo guys is gamitin nyo lang to sa kabutihan, okay? <laughs> Huwag nyo itong gagamitin sa kalokohan ha, bad yan. So ito, i-open na natin. Ayan. And then nakalagay dito guys, video recorder in screen lock mode. Record videos in background while your device is locked or another app is running. So ibig sabihin guys,
yung recording guys is gumagana pa rin siya kahit nakalock yung screen. Patuloy pa rin yung recording and then kahit gumagamit kayo ng ibang application.
And so get started. Ayan. Kailangan lang natin i-allow. Yan. Allow. Allow. Yan. I-allow nyo lahat ng permission guys para gumana siya. So ayan. Tapos dito, allow display over the apps. I-allow nyo lang, enable nyo lang, and then back tayo. Ayan. Tapos, ang gagawin nyo dito guys, i-close nyo lang to. So, ito na yung guys, yung application. Dito sa video recorder, ito yung pag nag-record ka ng video, gusto mo na mag-start mag-record, pindutin mo yan. Tapos pag after nun, dito mapupunta yung mga na-record mong videos, dyan yun. Tapos dito naman guys, sa camera settings, pindutin nyo yan para ma-set nyo yung gusto nyong settings. So dito sa video quality, ang gawin natin guys, i-normal lang natin siya. Kayo kung gusto nyo i-high, sige, bahala kayo, malaki na kayo, <laughs> charot. Dito naman sa flash, syempre i-no natin para pag nag-record tayo ng video, hindi naman nila mapapansin na nagre-record tayo ng video kasi 'di ba pag naka-flash, halatang halata naman yan. So pag sa camera naman, kayo bahala kung anong gusto nyong gamitin pang record, yung front cam nyo or yung back cam nyo, it's up to you guys. So ako, i-try ko muna tong back cam. Ayan, ibaback ko siya. Tapos naman, dito naman sa screen lock, i-yes nyo lang siya guys, para kahit naka-lock yung phone nyo, nakapatay, is nagre-record pa rin siya. Kaya i-yes nyo yung screen lock para kahit naka-lock, diba, paulit-ulit ako. So dito naman sa silent video guys, ang gawin nyo, i-no nyo, wag nyo siyang i-silent para pati yung boses nare-record, diba, naririnig nyo. So sa show preview guys, papakita ko sa inyo kung bakit kailangan siyang i-off. I-no nyo na lang kasi kapag ini-yes nyo, pag may nakakita ng phone nyo, syempre pagbukas niya, makikita niya doon na may nagre-record, parang ganito. Pakita ko sa inyo yan. Ganyan yung mangyayari guys, yung pag shinow nyo yung preview. Kaya i-no nyo na lang siya. So after nya na ma-set nyo na yan, okay na yung setting niyan. Sa lahat ng settings dyan, okay na. I-update nyo na guys. Pindutin nyo yung update. Ayan. So i-try na natin guys. Punta tayo sa video recorder.
Pindutin nyo yung video recorder. Ayan. Tapos, i-play nyo. So, pag-play nyo guys, mare-record yan. Di ba ang gamit ko yung back cam? Magre-record yan guys. Ayan. So, ayan, nakapatay yung phone ko. Pero, hindi alam na nagre-record pala yan, no? So, ito nga guys, yung kagandahan dito na hindi mo mapapansin na kinukuhanan ka pala ng video kasi nakapatay naman yung phone. Kaya, pwede nyo itong iiwan sa bahay nyo kung may extra kayong phone. Iiwan nyo yung phone nyo, diba? Tapos, yun, may CCTV na kayo sa bahay nyo gamit lang yung phone nyo. Ayan. Nagre-record yan guys, hindi nyo lang yan napapansin na nagre-record pala kasi nakapatay yung phone. Ito yung kagandahan. Kahit nakaganyan yan, kahit sabihin mo na may naano kang apps, ayan, naka-off yung preview kaya wala kang makikita dyan na kinukuha ng video. So kahit mag-ano ka, kahit mag-scroll-scroll ka dyan, mag-browse-browse ka dyan, gagana pa rin yung cam guys. Hindi napapansin na kinukuha na pala yung dito sa part na yan, sa back cam, diba? So kahit nakapatay yan, patayin natin yan, gumagana pa rin yan guys, na hindi napapansin na kinukuha na ng video. So yung sinasabi ko nga sa inyo guys, itong tinuturo ko sa inyo to ngayon, ay pakiusap ko lang sa inyo na gamitin nyo to sa mabuting paraan, huwag yung gagamitin sa kalokohan lang, di ba? Pwede nyo ilagay sa ano nyo, sa bahay nyo, tapos gamitin nyo lang siya CCTV. At syempre, pwede rin to sa mga ano, di ba? Uso ngayon yung mga prank-prank, oh, hindi niya mapapansin na nakukuhanan siya ng videos. So, wag na natin, ano guys, patagalin itong pagkuha ko ng video na to. Pakita ko na sa inyo kung paano siya, kung ano yung na-record na video. Ayan. So, i-stop na natin siya. Punta muna tayo dyan. So, pag-stop nyo na, ito, pindutin nyo yan. Ayan. So, ito na siya. Masisave na siya dyan. So, pindutin natin.
Ito nga guys, yung kagandahan dito na hindi mo mapapansin na kinukuha ng ka pala ng video kasi nakapatay naman yung phone. Kaya pwede nyo itong iiwan sa bahay nyo kung may extra kayong phone. Iiwan nyo yung phone nyo, diba? Tapos yun, may CCTV na kayo sa bahay nyo gamit tong cellphone.
Ayan guys, diba? Yan yung kanina mga pinagsasabi ko. Tapos, ayan yung nakukuha na niya. Kasi, diba, gamit ko tong back cam. Ayan yung nakukuha na niya. So, diba guys, legit siya na nakukuha na siya kahit nakapatay yung phone. Nag-scroll ka, nagbabrowse ka ng mga ano application. Basta nagra-run yung ano niya, videos niya, nakukuha na niyan. So, yun guys, itong napakalupit na tricks na to, paalala ko lang sa inyo na gamitin nyo to sa mabuting paraan. Wag na wag nyo itong gagamitin sa kalokohan lang, okay? So, ito na guys, 'di ba?
Gamit lang yung phone.
Legit to guys na yan, 100% Legit to na, ayan, CCTV. Meron ng CCTV yung Pwede nyo itong gamitin na sa bahay nyo guys, pwede nyo itong gamitin na gawing CCTV.
cellphone nyo.
Ayan, kung gusto nyo nang burahin, yan, pwede naman. Tapos, long press mo lang and then, yan, confirm, tas delete. Ganun lang guys. So, dito nagtatapos guys, itong tutorial ko. Kung nagustuhan nyo itong tinuro ko ngayon, ay paki-like na lang tong video na to guys. At sa mga hindi pa nagsusubscribe sa akin, please pa-subscribe. Pa-follow na rin guys ng FB page ko, MakuCez TV. Sa TikTok ko, MakuCez TV din.
See you on my next tutorial. Bye guys!